Kompleto na naman ang gang natin, no? Nako. At tayo yan, ano. Meron tayo pupuntahan ngayon, ano. Nagyaya sila sa ano, pupunta raw tayo yung scooter. Alas nuwebe na ng gabi ngayon, pero tingnan nyo mga kainags, ano. Talaga namang napakaganda pa ng ating araw, liwanag pa rin, makintab na makintab, kitang-kita pa rin. Tara mo. Saan ba ako? Kakasya ba kami rito? Ah, tatlo kami rito, yung panganay, ay yung mahal na reyna at yung bunsong prinsesa kami rito, dito kami sa likod. Ang panganay na prinsesa natin nasa harapan at saka si Sion. O tara, let's go. Kita tayo doon, ha? Doon tayo magkita mga kainags, ha. Let's go. Ay ko po, Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. Ay. Yeah, tara, tara, let's go. Yun. Ah, parang di tayo kasya rito tatlo, ah.
Parang lumaki na tayo ah.
Kakakain lang kasi. Hindi nagkasyahan, ah. Muna ka muna.
Nasaan? Hindi, ah, kahit sakto na may papa mo dyan.
Ha?
Hindi ko lang ma...
Hindi makahinga. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Galingan mo sa pag-scooter mamaya, ah. Baka mamaya tutumba ka nung nakaraan, di ba nag-scooter ka raw, natumba ka?
Kaya nga hindi na ako mag-scooter eh.
<laughs> Hindi ang bihira. Di ba, kasi nung nakaraan nag-scooter si Mahal Reyna, na ano na, <laughs> natumba, ang bihira. <laughs> Mamaya sana. Tingnan natin ano, pero mukhang hindi naman matutumba si Mahal Reyna mamaya. Tingnan natin.
Eh kasi hindi ako sasakay.
Ah, sa akin ka na lang sumakay mamaya, angkas ka sa akin. Dito na tayo mga kainags, ano? Tapos uh, meron ako nakita ayun, no? Yung dalawa, ano, meron na raw dalawa doon. Tapos ano yung iba? Hanap tayo ng iba. Ay, ayun, may bisikleta ron, ayun, no?
Ayoko ng bike.
Ha?
Hindi ako sanay.
Ayun bike? Yan, ano, sasama ka ba? Meron tayo, eh, eh kung ganun, makaya mo yung ganun?
Magbayad, magbabayad ka mo.
Ah, hindi mo, paano yun? Hindi pa, hindi ka nasasakay.
Hindi, angkas ako sa'yo. Pwede naman.
Angkas ka pwede. Tingnan natin kung makakas. Pero subukan natin yung tara, tingnan natin. Subukan natin. Ayun daw yun eh. Tatanungin muna natin yung mga, yung mga anak natin, ano. At naghahanap yata sila ng ano rito ng ma, ma...
Washroom.
Ayun pala, meron pa rin ayun tatlo yun, oh. Yung tatlo, ayun, oh. Ah, ayan, oh. Yan, ayun, oh, yung tatlo. Yan. Tingnan natin. Pero maghintay muna tayo dito at hindi ko alam kung merong gagawin sila rito. Mukhang ah, ano to, to, to. Mag-i-scan to pay pa yata yan, oh.
Dapat may lata ka.
Hindi ko alam kung anong gagawin nila rito eh, no. Tingnan lang natin sila. Yan. Hop, ganda ng ano, ganda ng langit natin, ano? Nakikisama, oh. Panalo, ganda ng mga bahay dito, no? Ganda ng combination ng mga buildings dito. Ayun, busy-busy sila doon, no? Ayan, oh. Busy-busy. Hayaan natin sila dyan. Basta dito lang tayo.
Ay, wala na.
Alam mo, no? <laughs> Sunod-sunod lang tayo sa kanila. <laughs> Bahala. Pero maganda to mga kainags, ano, okay dito, no? Kasi alam nyo, itong, itong araw ng day off namin ni Mahal na Reyna, dito nagkakaroon kami ng bonding family. 'Di ba? Kahit papaano, 'di ba? Kahit isang araw lang, kahit ilang oras lang sa isang araw, eh sama-sama kami, 'di ba? Kahit papaano. Which is good, nakakatuwa naman.
Ay, what a beautiful day. Salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah, praise the Lord. Salamat sa Panginoon sa moment na ito na kumpleto ang ating family. Yan, di ba? Blessings yan. Pagpasalamat natin sa Panginoong may kapal. Nako, ayun oh. Tsaka ano, maraming mga ano rito, maraming mga mga nagde-date. Kasi ang ganda pa nga ng ano, ang ganda ng ano eh, ang ganda pa ng lugar kasi. Tapos uh, yung time, pasado alas nuwebe na ng gabi, pero maliwanag pa rin. Ang sarap maglakad, yung bang feeling safe ka pa rin kasi hindi madilim. Maliwanag pa rin. O, di ba? Kitang-kita pa rin yung bonbonan ng ulo ko, no? Dahil liwanag, ano? Yan. <laughs> Alam ko iniisip nyo, ang bihira. Yung iba sa inyo, ha, ang bihira. <laughs> Good vibes lang tayo, ha? Good vibes. Yan, naka. Ito, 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 ito. Tingnan, tingnan natin yung dalawa. Ano gagawin nitong dalawa? Ano na?
Maghahanap ng
Ah, maghahanap ng ihian? <laughs> Kahit saan na lang dyan, pwede dyan. <laughs> Naiihi si Sean, yung kasama natin. <laughs> Yan. Ang daming puno dyan, oh. Pwede dyan, oh.
Hindi kasi namamatay ah.
<laughs> Ha?
Para look up.
Look up yaman, look up. Bihira. Ano te, ano, sa ano sasakyan natin? Pwede ba yan, te? Yung ano? Ayun pala, pwede yun nga. Yun nga, oh. O, tara, hintayin natin tong mga to. Yung bunso natin andun, oh. Andun. Busy. Ayun, oh. Oh.
Alam mo,
Magkano parking, te?
Hindi ko pa alam, wait lang.
Oh, sige, sige. Ako bahala magbayad dyan. Ito, oh. Kapal-kapal ng wallet ko, eh, oh. Oh, kapal niyan, eh. Puro resibo. Tsaka puro I D. Yan.
bakit yung, yung ano ni Kuya, hindi halatang madumi?
<laughs> Yabang ng inayupak. Ha?
Hindi halatang marumi.
Ang alin?
Itong sa...
Yung sasakyan niya, hindi halatang marumi. Ay, alaga. Siyempre, alagang alaga, eh. Pinapakarwas mo ba to, te?
Nung last car wash na.
Ay, yun, yun lang last car wash natin. Pero parang malinis pa. Parang malinis pa, oh. Kintab, eh, oh. Parang malinis pa.
Ano pa?
Di ba talaga alaga? Magkano?
Wala nakalagay.
Wala nakalagay?
Bakit yung ganito kailangan ko?
Ha?
Yung ganito?
Pito. Marami yan sa ano, Canadian Tire. Ito yung kailangan mo. Ganyan.
Oh, ito, wala to.
Pito. Ah, ito. Yan, lagyan mo ng ano yan. Lagyan mo ng pito yan, oh. Naku. Importante. O, tara.
Akin na yung ano.
Pambayad. Mga pakikuha mo yung pambayad, ma. Bigyan mo kaya yung pambayad.
Asan ba dyan?
Ito, to, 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 to. Oh, pambayad.
Kasi para lang
O, yan, ah. Ayos. Bayaran natin mga kainis, ano, parking.
Ha? Hmm. Yan, si Mahal na Reyna. Dapat Mahal na Reyna, sasakay ka rin. Mahal na Reyna, dapat sasakay ka rin. Hindi pwedeng hindi. Kasi, kasi gusto ko rin makitang ano eh.
Tatakbo na lang ako, abo ka.
Gusto ko rin makitang yung babagsak ka sa ano. Wag naman.
Isa na lang, tigisa tayo.
<laughs>
Ay, isa lang yung sa atin.
Ah, sige, sige, sige. Hindi, hindi.
Tig dalawa kayo, may helmet.
Ayun, ayun, oh. Tigdalawa tayo, may helmet ma. Halika.
Hindi, ayoko nga eh. Natakot na ako nung ano.
Ah, bakit na? Bumagsak ka na rin dyan, di ba kamo dati?
Sumemplang ako.
Sumemplang ka na. Halika na, wag ka. Sa una lang naman yun. Sa una lang naman yung sisemplang ka.
No.
Yung sa pangalawa, iba naman yun.
No way.
<laughs>
Baka sumabog yun.
Eh? Ah, tara, tara, dito tayo. Kunin natin yan. Ah, ate.
Angkas na lang ako.
Paano ba yun? Turuan mo kami, te, kung paano. Tsaka si mama, turuan mo kung paano. Paano ba yan? Ma, di ba na, di ba na ano ka na niyan? Nasubukan mo na dati. Turuan mo ako, ma. Ikaw na magturo sa akin. Naku, may, may pulis yata ah. Ito, to, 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 subukan natin to. Ah. Yan. Ah, mama, una ka. Oh, sige mama, una ka. Try mo. Suotin mo yung ano.
Ano ba yun? Ang kulit mo. Kulit mo. Sinabi na hindi ako marunong.
Naingayan, naninervyos. Oh, tawid, tawid. Yun, yun, yun na lang daw kukunin natin. Yung tatlo doon, oh. Hindi na yung sa likuran natin na kinuha natin kanina, kulay orange. Yan, sundan natin si, ano, si panganay na prinsesa. Siya nakakaalam dito eh. Oh, ayun, simba, ayun yung ano. Ano ang tawag dyan, te? Legislation, ano ba yan? Yung mga inaano mga politika, ah, politiko, yan oh. Yan. To, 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 tingnan natin dito. Ano, ayaw gumana? Ito. Ay, ito walang helmet to. Okay ito ah, walang helmet. Nakastand siya, ano.
Lobat yata eh.
Lobat.
Lobat ba?
Subukan natin, mukhang lobat pa. Mukha ayaw pa makisama sa atin ah. Lobat lahat. Ah, kailangan ano, papalitan ng battery nito. May nagpapalit ng battery nito eh. Sa gabi.
Lobat lahat, maglakad na lang tayo.
Ha? Maglakad na lang pwede. Lakad-lakad na lang tayo. Lakad-lakad na lang. Mas maganda pa. Masarap maglakad-lakad dito. Nakaka-relax. Ayan oh. Wow, up, si Mahal na Reyna oh.
Ay, na tayo ng ano. Ng mga
Sila. Ah, nakalock lang. Yung Mastercard niya.
Huwag mo gamitin yung Mastercard ko. Sa papa mo.
Mastercard.
Nakasave na kasi.
Ay, yan na. Nagamit mo na. Akin na yung Mastercard ko.
Ah, teka lang. Check ko muna.
Nakalak ka.
Ma! Yung sa'yo yung nagamit ko. Eh, di gamitin din natin kita.
Oh, ma, ikaw na ma. Subukan mo ma.
Sabi ko.
Okay na to oh. Sayang. May oras ba to, te?
Ha?
May oras ba to? Wala naman.
Wala.
Oh, ma, mauna ka.
Hindi nga, hindi nga ako marunong.
Oh, hindi ka marunong. Oh, sige, paano ba to? Subukan mo ako.
Kulit naman ito.
<laughs>
<laughs> Ayoko nga eh.
Oh, sige, ako videohan mo ako.
<laughs>
Ah. Huwag mo pindutin yung ano kailangan. Subukan. Paano ba to? Paano ba to? Paano ba to?
<laughs>
Ayusin niyo muna po sa stand. Ha? Ay, naka, naka-stand ba?
Ayun. Ayan, ano, ano.
Tapos wag hirap mo sa kalsada.
O tapos, ano,
<laughs>
Kasi i-push niyo po yung parang ganun po kayo.
ah, ganun ba?
Tapos pipindutin niyo po yung nandyan.
Ah, ayun.
Lumayo na siya.
Oh, kita, mandali lang ma. Bihira. Oh. <laughs> Medyo ano, medyo nakakatakot talaga mga kainags, ano? May malaki talaga yung posibilidad na matumba ka rito. Kahit nga ako kanina muntik-muntik na eh, no? <laughs> Pagbago lang talaga. Talaga kaya ano, konting ingat. Oh, game, game.
Hindi ko marunong.
Paano mahina ang tuhod mo?
Ano na?
<laughs> Sige, subukan mo lang, try mo lang. Eh. Ayan, bunso natin, ayan. Oh. Sige, try mo lang.
Ay, sila na lang.
Ay, si ate, oh, Ate Pia, oh. Ayan, oh.
Saan kayo pupunta, ate, ah?
Ah, dyan. Subukan mo, ma. Subukan mo.
Bakit?
Dito kami ngayon sa harapan ng ano, no? Ayan, oh. Ano ang tawag dito? <laughs> Kaya si si Mahal na Reyna, ay bunso yung panganay natin, ano. Si Mahal na Reyna, yung lakad lang ng lakad. Hindi makasakay sa ano, natatakot. Eh actually kahit ako din natatakot din ako eh, no. <laughs> Nilalaksan ko lang yung loob ko. Ang bihira. Ayun na, ayun na yung mga anak natin nandoon, ayan, oh. Naka. Ayan na, oh. Nako, nag-i-enjoy, oh. Ganda. Yan. Ano ma?
Picture muna tayo. Dito.
Picture daw, picture daw tayo. Eh, bunso natin, ayun, oh. Parang kailan lang, oh. Liit-liit lang yan, eh. Laki na, oh.
Hindi, tayo nga lahat eh.
Na.
Ah, parang nag-picture.
Ah, tara, picture tayo dito, tayo. Dito tayo sa ano, picture taking tayo dito sa harap ng ano, yan, oh. Tayo, ta lahat tayo.
Tayo lahat. Tayo lahat.
Papaano ko to, i... Tatag, i ano ko rito sa ano. Lagay ko rito. Ah, si Mahal na Reyna, oh. Ang galing, oh. Oh, yan.
Galing mo. <laughs> Galing pumose.
<laughs>
Asan si Glenn?
Oh, punta tayo dito. Ayan.
Tayo si Glenn.
Yan.
Naka-picture na ba yan?
Ha?
Naka-picture na yan? Hindi naman naka-picture yan eh.
Hindi, naka-video yan eh.
Ayoko.
Ayan. <laughs> Nahiya ako pa rin sa camera. Ang bihira naman.
Glenn!
Oh. Ah, tara.
Parang mag-picture muna tayo dito.
Ah. Oh, sige, mag-practice ka na, ma. Ah. Kayang-kaya mo yan, oh. Sige, ganda ng views natin, oh. Oh, ganda ng talaga naman, oh. Sige.
Paano?
Sige lang.
Is it
Itutulak mo muna. Pag naitulak mo, saka mo pindutin yung ano, dahan-dahan lang, ha. Dahan-dahan lang. Da, ito, ito, ito. Pipindutin mo to, dahan-dahan.
Ah, teka, may dumadaan dito na yan.
Pero itutulak mo na. Pero yung, pero yung pagpindot dito, ano lang, yung relax-relax lang. Kasi baka mamaya mapindot mo ng maano, bigla kang gumano, no? Umarangkada.
Ay, teka lang.
Ito, tulak ko muna, tulak ko muna, tulak ko muna konti. Yan, tulak mo tapos pindot. Ito, pindutin mo. Wag mo, wag mo munang i...
Hawakan mo kasi.
<laughs> Mahirap talaga magturo sa pagmatanda na. <laughs> Ayan. Dandahan lang ito, sige. Yan, dandahan lang ha, dandahan lang. Dandahan lang ha. Dandahan lang.
Ayoko, baka to.
<laughs> Hindi.
Baka sumemplang ako. Natakot, natakot na kasi ako dun dati.
Okay lang. Nakikita naman sa camera pag sumemplang ka eh. <laughs>
Oh, ito kasi kontrolin mo to. Oh.
Ha? Sa una lang yan. Sige, subukan mo. Ah, tingnan mo yung panganay natin na yun, oh. Oh, sige, subukan mo lang.
<laughs>
Oh, sige, tutulak. Anita. Wag mo muna. Yan, sige. Dandahan lang.
Hawakan mo ako.
Ah, dandahan lang ha. Dandahan lang.
Sabi ko sa'yo eh, maano eh.
Hindi, huwag ka mag-alala pag na, nasa semplang ka.
<laughs>
Ito, nasa camera ko.
Ayoko na, ayoko na.
Ha?
Ayoko na, ikaw na.
<laughs> Amira. Ah, sige, sige.
Baka maano ako, iangkas mo na lang ako, pwede ba?
Ah, angkas kita. Sige, pwede naman siyempre. <laughs> Angkas ko lang muna mga kainis sandali ah.
Kaso baka sum- sumemplang tayo pareho.
O, at least lang yung kasama kita. Magkasama tayong dalawa, si Semplang. Si Semplang tayo.
Ayun na sila, punta na sila dun.
O, tara, tara doon tayo. Sundan natin yung mga yun. Ang bibilis ng mga anak natin, ano?
Aray. <laughs> Ayop, natatakot ako.
Yan. Tapos,
O, paano tayo?
nakangkas ko na si Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Uy, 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 wala kang ano dito.
Ano? Ano yun, yun, yun? Huwag kang mag-
Baka kung saan mo ako, ay ano.
<laughs> Dadaan kita sa biglang liko, pambihira.
<laughs> Ayoko.
<laughs> Huwag ka may...
Ayoko.
Ako kinakabahan sa'yo, pambihira ka eh.
Ayoko. Ako kinakabahan. Oh, dahan, dahan.
Huwag ka... Anong dahan-dahan? Ah, walang dahan, <laughs> pambihira. Huwag ka nervyosin, ako yung driver, pambihira. Para wala kang tiwala sa akin, pambihira.
Wala talaga.
<laughs> Huwag ka lang malikot, yun lang yun, huwag ka lang malikot kasi pag naging malikot ka, nako, sigurado dalawa tayo rito, si Semplang. Hindi.
Tama na, tama na.
<laughs> Hindi, hindi, hindi ko babalik.
Balik mo na doon. Punta tayo sa taas.
Itatala na kita. <laughs> Yan, yung kumuha ng video sa atin, si ano yun, si Bunso, yung bunsong prinsesa natin. Ayan sila, ayan ah. Hindi ko alam kung anong plano ng mga to eh. Gusto nila yung mga sa malalayo, yung mga matataas eh. Mga extreme. Ayun dalawa oh. Tsaka si Sean. Yung dalawa nating anak eh. Talagang gusto talaga nila yung <laughs> medyo, medyo ano, medyo nakakatakot. Hindi na tayo pwede dun sa nakakatakot. Iba na yung level na yun, ano? Bumababa na yung level natin pag nagkakaedad. Ang bihira. Tignan natin mga to.
Can you hold this Can you hold?
Ano balita? Ah, tingnan natin itong mga to. Parang kailan lang maliliit pa, no? Ngayon, lalaki na, oh. Naka naman talaga.
Ay, ito pala.
<laughs> Ah, naalala ko dati nung ano, eh, nasa Holiday Homes tayo, sa plaza tayo eh. Nag ano pa yun yung bisikleta nyo, no meron pang ano, 'di ba? May gulong pa sa gilid nung nag-aaral pala magbisikleta. 'Di ba? Mga bata pa yung mga anak natin eh, no? Ah, picture.
Picture tayo dito.
Picture daw, picture. So sa, sa una, sa una medyo nakakailang mga kainags, ano, medyo magsisi ano-ano kayo, mag-out balance, out balance kayo.
Mas maganda yung view dito. Malamig, malamig.
Pero nung ako na, nung bandang huli na, medyo nasasanay na ako kasi nagbibisikleta tayo eh, no? Nagagamay ko na pag bandang huli. Kaya parang pa-easy-easy na rin sa akin nung bandang huli. Tuwan-tuwa nga ako kanina dyan, mag-isa ko, nag-iikot ako dyan eh. Oh. Paikot-ikot. Naka naman talaga.
Oo, talaga.
Si Mahal na rin na dito, paupo-upo lang. <laughs> Bihira.
Ayokong masa, ayokong ma-slide.
Ayaw mo ma-slide. Yan, naka, panganay natin, no? <laughs> Bihira.
Oo, oh, lamig.
Ha?
Nilalamig na ako.
Nilalamig, ah. Paano di ka lalamig?
Hangin.
Katabi mo ako. <laughs> Kiss ka mo.
Hangin. Mahangin.
Nakaw na halik. Yan, naka na talaga. Baka makita, baka makita tayo ng mga anak natin, ha?
Ano na lang na.
Nagkikiss pa tayo sa harapan nila. Na baka nahiya sila. O baka sabihin nila, wow, ang sweet naman ni daddy tsaka ni mommy.
I ano mo muna yan.
<laughs> Isa pa. Isa pa. Mm. Buhok na yun. Ano, let's go. O tara, let's go.
Picture muna tayo dito. Isa pa.
Ito na tayo mga kainags, ano? Tapos na tayo. Nag-enjoy tayo sa moment of truth. <laughs> Natawa talaga ako sa'yo, mahal na rin, habang angkas-angkas kita eh.
Bakit na naman?
<laughs> Ramdam na ramdam ko yung nervous mo eh. Ano yun?
Malulula.
<laughs> So uwi na tayo mga kainags, ano? What a moment, what a, what a night, what a bonding. Enjoy.
Bonding.
<laughs> Naka rin.
Manlibre ka naman ng ano, coffee. Ng drinks.
Gabi na. Gabi na.
Hindi, gabi na talaga.
Mag-aalas diyes na. O sige, huwag ka mag-alala.
Alas diyes na talaga.
Akong bahala sa pagkain. Nakang yam. Ayan oh, may nakadungaw naman oh. Nakadungaw na yung dalawa oh. Yeah. <laughs> Dito na tayo sa bahay.